Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, May 22, 2025. At kung meron po kayong mga pinapangalagaang mga numero na lagi nyo pong tinatayaan mga kajansky, pwede nyo pong i-mix o i-combine ang mga numero base po sa inyong mga zodiac sign, itong mga lucky number na ibibigay natin. So pwede nyo po itong subukan, i-mix or i-combine nyo po ang inyong mga favorite at ang inyong mga lucky number for today. So depende na po sa inyo. Gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, huwag mong intindihin ang mga nangyayari ngayon. Bagkus, tutukan mo ang hinaharap. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 12, 19, 23, 39 at 41. Para sa mga taong Taurus, binibigyan tayo ng tuhod upang makatayo. Kaya naman ang mga kabiguan ay pansamantala lamang. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 11, 18, 25, 34 at 46. Para sa mataong Gemini, nakakatuwa ang mangyayari sa iyo dahil kulang pa ngayon ang kakayahan mo para humawak ng mga tao, pero ito mismo ang magiging papel mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 15, 17, 26, 39 at 43. Para sa mataong Cancer, mananatiling malakas ang karisma mo. Kung gagamitin mo ito, mabilis kang aasenso. Kahit ano pang hinantay mo, gamitin mo na ito ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 14, 16, 20, 24 at 35. Para sa mataong Leo, kahit malakas ang isang tao, manghihina pa rin ito kung pakikinggan niya ang kanyang damdamin. Ang iyong mapalad na kulay ay mocha brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 19, 22, 24, 28, 30 at 36. Para sa mga taong Virgo, muntik ibabalik sa iyo ng langit ang pagkakataong humawak ng mga tao. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 18, 26, 31, 37 at 41. Para sa mga taong Libra, gamitin mo ang ganda mo para mabilis kang umasenso. Hindi para sa iyo ang payo na ang kagandahan ay para lang sa larangan ng pakikipagrelasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 17, 20, 25, 39 at 44.
Para sa mga taong Scorpio, huwag kang magugulat kung ang mga taong tinutulungan mo ang nakakahawak ng mataas na ranggo. Kumbaga, ngayon lang sila mahina at darating ang panahon na hindi na sila muli pang aasa sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 15, 24, 30, 35 at 41. Para sa mga taong Sagittarius, napansin mo na bang muli kang lumigaya? Ito ay dahil sa muli mo nang nakausap ang taong dati pang nagbibigay sa iyo ng kasiyahan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 10, 13, 18, 22 at 31. Para sa mataong Capricorn, huwag kang magduda sa sarili mong kakayahan. Sobra na ito pang umasenso ka. Ang kailangan mo lang gawin ngayon ay talunin ang iyong pagiging mahiyain. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 14, 27, 29, 32 at 45. Para sa mataong Aquarius, nakakapagtaka ang kapalaran mo dahil lagi kang mapapalapit sa mga taong may kaya at may mataas na posisyon o ranggo sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 15, 16, 21, 25 at 33. Para sa mga taong Pisces, swerte ka ngayon. Alam mo kung sino naman ang mamalasin, sino pa nga ba, hindi yung mga kontra ng kontra sa mga kagustuhan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 18, 22, 28, 38 at 42.